Ayan, magluluto tayo ngayon ng pot au feu dahil sa malamig ang panahon ngayon is uh, mas masarap humigop ng sabaw. So, lagyan na natin ng ating sibuyas na may clove jeruk. Ayan. So, pakuluin natin. Ayan, pinalalambutan ko na yung ating baka. Ayan, hiniwa ko ng ganto. Ayan, siguraduhin lang nating malambot mabuti para masarap kainin ang ating pot au feu. Ayan, sasamahan ko ng mais. Ayan, parang nilagang bulalo lang natin sa Pilipinas. Ilagay na rin natin ang ating patatas. Carrots. Ayan. Lalagyan ko rin ng ayan, siling green para may konting sipa, o diba? Ilalagay ko na rin yung ating leeks. Ayan, so maraming gulay, mas masarap at mas masustansya. Ito ang way ko ng pagluluto ng pot au feu. Parang ating nilagang baka o nilagang bulalo sa Pilipinas. Ayan, mas maraming gulay, mas malasa at mas masustansya. Ayan, lagyan na natin ng asin ayon sa inyong panlasa. Takpan muna natin at pakuluin. So, ayan. I think luto na yung ating pot au feu. Ayan, malambot na yung ating mga gulay. Tignan natin yung ating karne. Ayan, oh. Mmm, delicious. Ready na ang ating pot au feu. Kain na na! Yummy!